ayun ayun, apo ko si Bidin laki mi, laki mi mga idol, ayan, apo ko si Bidin, ang bait yan tinan mo, tinan mo Bidin Bidin kaway kaway kaway, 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 kaway yee yee, yee, -yee. <laughs> laki mi, hawak si laki mi hawak ikaw hindi. hawak special chicken at chicken. Ang laki ni. Nakakabusog. Pwede niya ay ulam. Ayan, mga idol, Ayan, yan. Ay, dala siyo. Ay, na yan. po si Bidin. Bidin. Kinsayas. bantilan Bidin. Magbablog tayo, Gigi. Okay? Magbablog tayo. Gusto mo magbablog. Ito, mga idol. Apo ko pangalawang anak ni Depre si kuya na nasa taas si Biban Bantilan, ito si Bidin Bantilan paki like paki share paki subscribe at paki like palo palo mga idol si Bidin Bidin my idol na mamaga yung ang kanyang paa apa kamay may may bali oh basag basag laki ni yan yan laki up uh, basag na Durug na Durug ka ngayon Durug ka ngayon laki ni up bantay mo na tayo ng apo wala pa akong tulog bantayan ko muna si Bidin si nanginigil mama papa niya Mag support idol aming vlog ni Bidin Mag support sa aming vlog ni Bidin yan hi ha, Hello, smile, smile si Bidin oh.

Sa ating mga FB pitches i like si my idol mayroon din tayong youtube channel pero pating mm. lang ting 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 durog, durog. Patay ka ngayon, laki Rugi mo pa. Yan. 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 Ay. <laughs> Ay. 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 <laughs> Ang kulit talaga ni Bidin yan. Ay. O. Oh. Sige. Rugi kini. Yan. Yan. O. Yan. O. Yan. O. Yan. yan. Pero hindi pwede makakain bata nito. Bawa sa bata. Kasi. Kasi hindi pwede bata pang matanda, guys matanda bawal masyado ang laki ni <laughs> ah. Bidin, bidin. Oh, la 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 la. Ang cute, cute talaga nang apo ko yan ay. Hmm. Oh. Hmm. Oh. Ah. Mm. Kaot mm, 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 mm. lang natin mga idol galing sa Jotke At umuwi tayo dito sa bahay. Yan. Bahay ng ha, anak ko. Ito ako sa anak ko ngayon. Nagbabantay ni Bidin. Apo. Ah, Kasi naniningil sila. Bapa mama naniningil. Hmm. Bidin, bidin, bidin Ah, dorong ni laki-laki ni ni laki ni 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 bye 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 bye, bye, -bye. bye, -bye. bye, -bye. bye, -bye.